Arestado an 44 anyos na lalaki sa pigkasar na operasyon sa Old Airport Road, Barangay 40 Cruzada, Legazpi City, alas 9:35 nin aga kan nakalihis na Miyerkules, Hulyo 24. Binisto an suspek na residente kan banwaan nin Daraga na pigkokonsiderar bilang sarong high-value target. Basado sa impormasyon, kuminagat an akusado sa buy-bust operation kan Regional Special Enforcement Team, PDEA Intelligence Section kan Albay asin Legazpi City, katabang an law operatives kan PNP Drug Enforcement Group asin Legazpi City Police Station, kun sain napabakalan kaini nin pinagbabawal na droga an pusher buyer.
Nag-start lang ini mag-rent duman sa harong na na-buy-bust ta kang last week. Sabi kang tagsadiri, last Friday, naglaog sa iya ito. So, dai niya man aram na igwa palan ining illegal na tigigibo or gigibohon duman sa harong niya. So, ini man pong akusado, dati na po ining may kaso sa illegal na droga. In fact, ang report sakuya, na-reverse lang yata kang Supreme Court so desisyon kang lower court, kaya napaluwas ini ali duman sa National Bilibid Prison.
Narecover sa posesyon kan suspek an sarong heat-sealed plastic sachet, laog an pigtutubodang shabu na nasa 50 gramo o 150,000 pesos an street value. Karibay an sarong tunay na 1,000 peso bill asin magkapirang replika kaini na piggamit na boodle money.
Dai nagkakaturog ang saindong mga operatiba digdi sa Legazpi City and then sa Albay, including na sa regional office mi, na i-monitor ining mga drug-cleared barangays na po. Doon sa mga gumagamit, hindi naman ito babala. Bagkus ito ay pakiusap na sila ay magbago na. So, pwede po silang pumunta sa kanilang mga local government unit kasi dito sa Albay, actually tayo ang pinakamaswerteng lugar kasi lahat ng 15 municipalities and 3 cities, meron na pong rehabilitation team o yung nagko-conduct po ng rehab.
Sa presente, nasa custodial facility na kan PDEA Regional Office Bicol an suspek, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.